Anong balita, Kapusit?
Si Bangus ang nag-impluwensya kay Leon para baguhin ang desisyon niya. Nagkamali ako ng pagkakakilala sa kanya. Akala ko mahina at tatahi-tahimik. Yun pala, uhaw din sa kapangyarihan. At ginagamit niya si Leon para masunod ang gusto niya.
Tama yung hinala ko. Magsusumbong nga si Aling Pusit kila Alakdan at Sawa.
Hindi na tama to. Hinahayaan ni Leon na maging mahina ang kilusan ng dahil sa impluwensya ng babaeng yan. Sinisira niya lahat ng sinimulan ni Ka Jaguar. Hindi na ito yung kalasag na sinalihan ko noon.
Kung meron man tayong pinakadapat sisihin dito, si Bangus yun. Dahil siya ang lumalason sa kaisipan ni Leon. Kaya mga kasama, papayag ba tayo? Papayag ba tayo na madiktahan ng tulad niya ang leader ng kilusan natin?
Hindi kami papayag.
Pwes, kailangan na natin kumilos bago patuloy ang hilahin ni Leon ng kilusan pababa. Kailangan may gawin na tayo.
Sige, kayo-kayo mag-away dyan. Para kayo na rin ang tuluyang magpabagsak kay Leon at sa kalasag.
Oh. Saan ka galing? Kanina pa kita hinihintay.
Leon, galing kasi ako sa kakahuyan, kumuha ng mga panggatong. Nakita ko doon si Aling Pusit, Sawa at Alakdan. Nagpupulong-pulong sila kasama ng mga ibang kalasag.
Oh, gabi na. Bakit sila nagpupulong-pulong? Saka bakit sa kakahuyan? Narinig mo ba ang pinag-usapan nila?
Oo, Leon. Tutol sila sa desisyon mo na lumikas na lang. Gusto nila suwayin lahat ng utos mo. Tsaka gusto nilang hikayatin lahat ng kalasag na lumaban. Leon, gusto ka nilang pabagsakin.
Tagay! Tagay! Tikman niyo yung napakasarap na lampanog. Oo,
Ayan, ayan, ayan.
Ikaw, tumagay ka.
Leon!
Ayop ka! Walang mangingialam sa inyo kundi pasasabugin ko yung mga ulo ninyo! Ikaw! Ikaw ang kanang kamay ko. Ikaw ang pinagkakatiwalaan ko. Tapos ikaw pa ang susuway sa akin?
Ano pinagsasabi mo, Leon? Wala akong ginagawang masama.
Huwag kang magsinungaling. Dahil alam kong nagpulong kayo at plano nyo na suwayin ako.
At bakit ka namin susundin ha? Kung mali naman ang gusto mong mangyari? Ha? Sinubukan ka namin kausapin pero hindi ka nakikinig! Kaya wala kaming ibang pagpipilian kundi yung sawayin ka. At baka nalilimutan mo na wala sa kalasag, wala sa ugali ng kalasag ang maging duwag!
Wala akong pakialam kung sang-ayon kayo o hindi sa desisyon ko. Ako ang pinuno. At tungkulin nyo na sundin ang lahat ng utos ko!
Utos mo ba talaga yan? Utos ng asawa mo? Anong klaseng leader ka? Kung lahat na sinasabi niya, susundin mo lang. Ikaw ba talaga namumuno ng kalasag o yung babaeng yan?
Huwag mong idamay ang asawa ko dito.
Bakit hindi? Siya naman ang sumisira sa kalasag, di ba? At siya rin ang dahilan kung bakit ka mahina at duwag.
Ah!